So, hi guys, this is Marish again. Good morning. So, ayun, may nagtanong sa akin kung ano ba yung astrology or ano ba yung birth chart reading. So, birth chart reading is all about knowing more deeper or mas makilala pa ang iyong sarili or self-awareness. Ito ay isang parang mapa sa sarili para mas maintindihan kung ano yung mga talento mo, ano yung mga weaknesses mo, sino ba yung mga tao na para sa'yo, ano ba yung ugali mo, bakit ba nangyayari ang mga bagay-bagay sa buhay ko na ganito. Isa din to sa mga maganda or pinaka-swak para sa akin na maunawaan yung sarili kung saan ba talaga swak na business, sino ba yung mga possible ko sa makakasama sa buhay, ayan, into marriage, partners, relationship, ganun. Ano ba yung work na para sa akin? Ano ba yung purposes ko dito sa buhay? Bakit ba napaka-creative ko? Ayan. At napaka-energetic ko. Bakit ba ako ay madaling ma-stress? Bakit ba ako madaling napaka-sensitive ko? Bakit ako ganito, ganyan? Or bakit napaka-emotional kong tao? So, dito sa birth chart reading, mapapaunawa sa'yo kung bakit ka may mga karanasang ganyan or energy na ganyan. So, if ever man na makapag-book ka ng reading sa mga reader, <laughs> astrology reader, or may kakayahan na magbasa ng birth chart mo, ayun, mas piliin mo yung mas magre-resonate sa iyo at alagaan mo yung iyong mga detalye para din ito sa protection mo. At saka, ang birth chart reading ay isa din sa mga guides para mas maintindihan at saka makapag-adjust sa sarili mo, maunawaan mo kung para ka ba or para saan ka ba talaga. Or isa ito sa mga napakagandang paraan na maunawaan ng tao para makapag-desisyon or makatulong sa decision making nila. Ayun, so sobrang amazing ng isang birth chart reading. Hindi lang ito isahang talaga basahan. You need to read and read again, again, again. So kung ikaw man ay nabasahan ko na ng birth chart reading, so yung sa latest ha. <laughs> Kasi ang dami ko kasing sinisend doon sa latest. So if ever man na isa ka, gumawa ka na ng mga plans mo at saka ulit-ulitin mo itong basahin at ulit-ulitin mong pakinggan yung voice messages ko kasi possible na hindi mo lang talaga siya na-gets For one time na niread mo or one time na <clears throat> pinakinggan mo siya. So, mas mabuti talaga na paulit-ulit. Tapos, magdasal ka. Let go of your ego at saka dasal, hingiin ang understanding at wisdom sa mga guides mo, lalo na sa Panginoon. Ayun guys, so praying na more people pa ang mag <clears throat> dig deeper sa sarili nila. Lalo na sa mga taong tinatanong nila lagi kung bakit ganito yung buhay nila, bakit hindi sila umaangat, bakit nadidepress ako, bakit hindi ako ganito katulad ng iba. Ayan, so mai-explain yan ng isang birth chart reading. Birth chart reading is just a guide. Still, ikaw pa rin ang magdi-decide. Okay, so ayan lang guys. Love you.